Patuloy sa ating mga balita. Nagpatupad ng temporary fishing suspension ng provincial government ng Maguindanao del Norte dahil sa pananalasa ng Bagyong Uwan. Ang News Now mula kay Naphtali Velarde.
Bilang bahagi ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga mangingisda at residente sa baybaying lugar, naglabas ng Fishing Suspension Advisory ang pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Norte kaugnay sa banta ng Super Typhoon Uwan. Batay sa nilabas na advisory ng pamahalaang panlalawigan, lahat ng pangingisda sa coastal at marsh areas sa loob ng teritoryo ng Maguindanao del Norte ay ipinagbabawal mula November 9 hanggang 12. Ang hakbang na ito ay bilang pag-iingat sa posibleng epekto ng Super Typhoon Uwan na nagdadala ng malalakas na hangin, matinding pag-ulan at delikadong kondisyon sa karagatan na maaaring magdulot ng panganib sa mga mangingisda at mga komunidad sa baybayin. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.